Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Po ay katatapos ko lang po magbanda. Sa tingin niyo po ba, eh, bagay po ba ang ating bigoteng balbas? Maganda po ba tingnan? Para sa akin kasi parang nagugustuhan ko po talaga magpalaguna. <clears throat> By the way, kanina ba last delivery ko sa Greenwich, may lumapit sa akin isang lalaki. Pwede pa picture, idol. Parang kasi Slash. Ay, gano'n sa akin. Ay, sige po, walang problem. Kasi ganun daw ako. Yung mga rock and roll kasi ganito ang ano eh, sign ng rock and roll. Eh, nangarap ako na magkaroon ng kasama dyan sa pagtutugtog. Talagang hindi pa napapanahon. Pero nangangarap pa rin ako na magkaroon ng maging kaibigan dyan sa music. Makakilala ko ng drummer, makakilala ko ng nakanta, magbe-bass, ako magigitarist. Magaling din sa lead guitar, mga keyboard. Yan, mga ganong mahilig sa music. Magkakaroon ako ng kasama dyan sa tamang panahon. At ako eh, laging pangarap ko yun. Siyempre, yung pangarap ko din sa pagpapapawis, yung basketball. Kasi sa basketball, marami akong hilig eh, lahat ng sports o kaya mga habit eh, sinasabayan ko. Sa basketball, pili lang ang aking sasamahan sa laro kasi physical yan. Physical. Handa ka dapat din masiko, mabangga. Hindi ka dapat pikon dyan sa basketball eh. Sa music naman, kasi andyan yung mga ano eh, yung payabangan sa lahat ng mga larangan eh, andyan yun. Sumasakit ang ulo ko sa mga ganun. Mga pagka-music naman eh, siyempre, karamihan ng mga pondo na mahirap tugtugin. Kaya mo yung ganito, kaya mo yung ganito. Tutugtugan sa'yo, ha? Pabilisan ng mga daliri sa gitara. Ay, tinugtog ko yung Sweet Child O' Mine. Meron namang isang nagbabanda na madali lang daw. Tinugtugan niya na hindi nakaganto yung ano, hawak, hindi nakaganon.
Kaya ako'y bilang isang ano, music na gano'n. Kasi tumutugtog siya ng gitara, eh. Nag-lead guitar yan, eh. Pangalan ng banda nun ayoko na rin banggitin. Kasi ako be professional ako, eh. Magaling mag-gitara. Medyo hawigin ko pa rin. Tapos kaya lang yung mataas taas ako sa kanya. Sa galing niya maggitara, ginamit niya sa masama yung kanyang pagiging good looking, nagparami ng parami ng babae. Sa karumihan para sa akin yung gano'n. Kahit na humanga ang babae, kung hindi naman natin seseryosohin, hindi natin karelasyonin, gano'ng bagay baga. Hanggang humanga sila, kung hindi natin karelasyon ng matino, huwag nating timplahin. Ayun, nakukuha niyo po ba ako mga followers ko? Mga gano'n. Maganda yung paghanga na walang naiwan na marka na hindi maganda. Mga gano'ng bagay baga. So, mamaya ay mag-a-upload uli ako ng channel sa aking YouTube. Eh, hindi ko na nga ho pa magawa pa na gumawa ng mga self-acting. Pahinga ko na yung umaga. Gayak na ako, nakakaalis na ako, hapon na, 2:00. Oh. Eh, natapos po ay 9:00. 3:30 na nakapagsimula. 3:30, o pagpalagay natin 9:30 natapos. 6 na oras lang ako nagtrabaho. Wala pang 6 na oras. O, kumita na ako ng mahigit, kulang-kulang 700. Sa company, mababa lang yun. Sa paglalako naman, eh, naglalako dati ako ng mga luglog, hindi ko pinagkakaila, yun naman ay marangal. Ang nakakahiya ay yung mga hindi marangal na trabaho na malaki ang income. Tsaka lalo na yung nagnanakaw. Kasi sa pagtitinda naman, may oras yan. Gigising ka ng maaga dyan eh. Maaga. 7:00, dapat nilalako mo na siya. Meron naman panghapon, yung mga turon. Ganun ako kasipag noon. Talagang hindi naman maganda ako magsusot noon. Mga luma lagi ang sinusuot. Hindi ko na nakahiligan na mag-ayos sa sarili, magpapogi.
Sa panahon ngayon nagfo-Foodpanda ako. Dito ko nalaman na ito yung maganda kong trabaho. Hindi ko masyado siyang dati galamay, hirap na hirap ako. Hanggang ngayon galamay na galamay ko na, nagpapasalamat ako. Dito po ko masaya sa trabaho ngayon, ang magdala ng pagkain. Minsan nagkakaroon ng aberya. Pag-abot ko sa customer, meron pa palang item na hindi ko pa naaabot, tumalikod na agad ako. Tapos nung ako'y nag-deliver ulit ng panibago, nakita ko, meron pang nakasupot sa papel. Tinawagan ko yung huli kong dineliver bago ko, babalik ko po 'to, pandalas ako. Naku, sorry sir, nakapag-report na ako sa Foodpanda. Naku po. Yung problema kasi pagka-stress ka talaga, malalim ka mag-isip. Andiyan yung pagkakamali. Pero alam ko sa sarili ko, hindi ko sinasadya yun. At wala akong ginagawang pandaraya. Alam ng Diyos yan. Madalas man ako, yung mga nung una, walang gumabay sa akin eh. Dumu-duty ako nakasando. Ang lagayan ng aking bag ay Tupperware. Hindi ko iniisip na baka mag-isip sa akin ng tao na nangahardya. Sa tagal-tagal ko nagfo-Foodpanda, sana napatunayan natin sa kanila na matino tayong rider. May nag-sponsor ng bag, "O, bibigyan kita ng lumang bag ha." Ginamit ko yun. Pasalamat ako sa kanya, nag-live ako sa Facebook. Maraming salamat sa'yo sa bag na 'to, nagmukha na akong Foodpanda rider. Kung hindi dahil sa'yo, para rin ako nagtitinda ng mga balot ngayon. Sabi ko, pinasalamatan ko yun, si Logan. Yung nagbigay pa ng bag na yun sa akin eh, gusto ko pasalamatan siya. Pag-isip man ako ng iba nila, masakit yun na pagdudahan ako, eh, napakatino ko. Kasi hindi ko iniisip na meron pala nangahardya, meron palang gumagawa ng mga pandaraya. Akala ko wala. Sabi ko, Diyos ko po, sa wala nagpapasalamat lagi sa Panginoon, ako'y hindi napariwara. Kasi hindi ko po alam. Ngayon nag-uniform na ako. Minsan na-duty ako para akong tutugtog, gano'n. Malakas kasi yung aking ano, yung ginugusto ko, eh. Minsan di ko na ayoko na mag-uniform, eh. Gusto ko, nakaporma ako. Sabi ko, pinagpe-pray ko na lang, eh, ilulugar ko na lang 'to. Kasi ang full time kasi ng aking oras sa isang araw talagang trabaho lang. Eh, yung mga nabibili kong damit gusto kong suotin. Eh, parang ano, sabi ko, ma-try nga 'to, gano'n, gano'n nangyayari. Siguro masusuot ko lang siya 'pag nag-day off ako kasi sayang naman ang isang araw, gano'n. Nasasayang yung mga binibili kong damit, di ko naman nasusuot. Eh, wala pa naman akong nililigawan.
Yung mga paghanga sa akin ng tao, minsan ayoko nang alamin, eh, baka magka-ere ako. Kaya kontento na ako na ayoko na lang alamin, kunwari hindi ko alam. Humble, no? Kaya ako'y lagi na lang, ayan gano'n, kontento na lang na pag nalalaman ko, eh, baka magka-ere ako, yumabang ako, eh. Naalam ko na, gusto ko, eh, sa lagi ko sinasabi, Lord, sa inyo po yun, ha. Basta papuri Panginoon, sa inyo po yun, hindi po sa akin yun. Mga paghanga nila sa akin na mabait, matangkad, pogi, slash, Robin, gano'n, masipag. Matatamis na mensahe, masarap pakinggan, mahirap na maging dahilan ng ating pagiging mayabang. Gusto ko yung simple lang ako pero walang kaere-ere. Makapundar tayo ng house and lot, o makapagpamilya, o makapaggawa ng negosyo, makapundar ng mga sasakyan. Tapos ganito pa rin ang aking mindset. Walang ere, ganun lang. Minsan kasi pagka tayo nagkaka-ere, eh, no, sabihin natin na una yung ano, yung puwersa, ginawa natin pahuli yung kayabangan. Ang kayabangan kasi nagiging mitsa yan ng ano, pagbagsak. Yung pinagyayabang natin, mamaya wala na. O. Ang ipagyabang natin, tayo may faith sa Panginoon, pagkilala. Yan. Eh, sa tagal-tagal ba naman na panahon kong pinangarap na makapagpahaba ng buhok. Tagal niyan, hindi ho mangyari-mangyari yan. Kasi naasiwa, stress. Pagka ikaw ay nagutom, wala kang makain, wala kang maisipan, wala kang nakakausap, wala kang napapaglibangan, titingin ka sa salamin, kakalbo ka. Ganun ang nangyari sa akin before. Mga kapatid ko kasi walang time sa akin. Mga panahon na hindi ako nakapagtuloy ng high school, sabi ko magpapahaba ako ng buhok. Papahaba ako ng buhok. Yung mga kasama ko sa bahay, mga kapatid ko, broken family kasi ako eh. Lahat ng mga kapatid ko, hindi ko pala mga tunay na kapatid pala, mga pinakisamahan ko, tagal-tagal na panahon. Grabe, sabi ko, nalaman ko sa GC. Ayun, wala pang Facebook dati, nalaman ko, hindi pala ako kapatid, kailangan ko mabuhay. Kailangan ko mabuhay, kailangan hindi ko isipin lahat ng mga kanilang mga pinagsasabi sa akin masasakit at mga kinikilos sa akin masasakit. Kailangan ko mabuhay.
Ang tangi kong iaalay sa kanila eh pagmamahal. Hindi ako kailanman maghihiganti, magpapatawad ako. Magkakaroon ako ng para sa akin. Nagdadasal lagi ako sa Panginoon. Lord, ingatan niyo po ako sa kanila. Galit po, galit po sila sa akin ng palihim. Hindi ko alam ang takbo ng isip nila. Ano, ang kapatid kong bunso ay namatay na. Ayoko matulad ho doon na nadali ang buhay. Gano'n. Eh, ayoko magsalita ng about dun sa pangyayari. Ayoko magsalita. Ayoko magsalita doon pero talagang may foul play. Kapatid kong si Topper may bilog na paso dito. Tapos eh, sabi daw ay aksidente. Mayroong mga nagpanggap na kaibigan na gusto nilang maghabol para yung pala ang diskarte nila para malaman nila kung sinong gusto maghabol. Para malaman nila, nalaman nila na ako naman yun ang tinatarget nila. Huwag natin pansinin si Dayan. Hindi ako pinapansin dito ng mga tropa. Galit na galit sa mga ganitong itsura. Galit na galit. Kaya eh, sabi ko, magpapalakas ako. Pagsasuggest ko lahat ng nangyari. Kaya sabi ko eh, sa sarili ko na, Lord, ingatan niyo po ako, Panginoon, sa mga naiinggit sa akin. Mga taong mga nagagalit sa atin ng walang kadahi-dahilanan. Kunting pagkakamali lang, mamarkahan nila ng baon. Kaya sobra ako nagpapakabait. Sobra ako nag-aalaga sa aking sarili. Sobra na rin ako madasalin. Paano? Ako'y magre-remit na mga ano, mga karait, mga kapanda. Eh, basta ako naniniwala na darating din yung para sa akin, di ba? Ako'y sa video to, sipag naman ito. <laughs> Nagba-vlog ako. Nagkikwento ko sa aking mga followers. Eh, bago muna mag-remit, ako po eh, na panda. Paano? Back to you.